Bebe, halika na. Ito na yung ano mo, oh, pagkain mo, oh. Ano, para gumaling ka, anak. Oh. Namumula na yung mga gilid ng mata mo, anak. Hmm? Hmm? Pati sa katawan mo, anak. Luna? Luna? Luna, bebe, bakit namumula na yung palibot ng mata mo? Pagaling ikaw, anak, ha? Ba't ganyan na yung mata mo, anak? Namumula na yung gilid ng ano mo. Kain ka mamaya, ah. Inom ka mamaya ng gamot, ah. Gagaling ka rin, anak, ano? Galing ikaw, pupunta tayo sa dagat, papasyal tayo, sasakay tayo dun sa brum brum. Diba, anak? Papasyal tayo, diba? Diba? Papasyal ko, Luna. Sasama din si Ading. Oh, meron ka pang ano, oh, pagkain, oh. Ayan, oh, Pro-Immune ng Dr. Shiba. Tsaka Dr. Shiba Silky Fur. Ayan, oh. Ayan, oh. Baby. Little girl. Luna. Luna. Baby. Ay, antok ka na. Antok na si Luna. Antok na si Luna, anak. Ay, sus. Antok na ikaw. Mamaya pa. Iinom ka pa ng gamot, ano? Ayan na po siya. Ayan. Pati din sa katawan niya, guys. Ayaw na nilang i-grooming si Bob, si Luna. Ayaw na nilang i-grooming. Ayaw nilang i-grooming. Kailangan daw pagalingin ko pa muna yung kanyang mga sugat. Sana po gumaling na po si Luna. Ayan, oh.
Love you, Luna. Love, love na aning ko, tita. Opo, kung sino yung nang api kay Luna ko. Kamo. Huwag niyong apin ang Luna ko. Kayo ah, kamo. Sinong nang api dito sa baby ko ah? Lagyan ko yung kanyang tenga niya, guys, yung pangpatak sa tenga. Ito, guys. Ito mo. Yung pangpatak po ni Luna sa kanyang tenga. Di ba, anak? Binigyan ka ni tita ng ganito kanina, no? Ay, sus! Ang galing naman ng baby. Yan, oh, guys, oh. Talagang ano na rin yung katawan niya. Pagaling ka, anak. Papasyal tayo, anak ko. Opo. Pero dito ka talaga matutulog. Ah, dito ka na lang matulog, ha. Bawal muna tayong magkatabi, anak, ha. Dito ka lang, anak, ha. Open ko lang yung kurtina para makita mo si tita. Para makita kita. Diba? Para makita kita dito sa sala. Opo. Pag gumaling ka, punta ka ulit doon sa higaan natin. Ayan, guys. Sana gumaling siya, guys. Inom ka mamaya ng gamot, anak. Kakain ka ng Cerelac, ha. Mag-Cerelac ka muna, ah. Kasi kumain ka na kanina. Mamaya pa yung inom mo ng gamot, anak. Mga 9. Luna! Ay, sus! Meron pang gamot, anak. Patak-patak sa tenga mo, anak. Bakit bumalik ulit yung skin disease mo, anak? Lalo namang umano. Naka-injection ka na nga. Ayan. Tapos nabula pa yung mata niya. Opo, yung mga mata niya. Hindi ko muna siya pinalig.